So guys, ang mapagpalang araw sa ating lahat, guys. Good morning, good morning, good morning sa lahat ng aking mga subscriber, followers. At sa mga nag-share ng aking video, maraming salamat sa inyong lahat. Sa aking mga kapwa vlogger na lagi nagko-comment sa aking vlog, maraming salamat sa inyo. For today's vlog, ipapasyal ko kayo sa isang lugar dito sa Rizal. Ang tinatawag nilang, saan yun, boy?
Ha?
Saan tayo pupunta?
Daraitan!
Ah, Daraitan pala.
Daraitan, guys!
Daraitan na ba yun? Daraitan lang?
Daraitan.
Isang paliguan dito na maganda sa Rizal. So guys, pakiantabayanan, maya-maya ipapasyal ko na kayo.
Boom!
Let's go! Dito kami sa labas. Waiting kami sa mga kasama namin. May sasakyan yata sila. So, dito kami sa tabing kalsada, bungad sa amin dito. At inaantay lang namin yung kasama namin. No?
A few moments later.
So, ayan guys, nagkita-kita na yung mga kasama namin. So, go na tayo, papuntang Marilaque. Go, go, go!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth, you choose.
5 minutes later.
So guys, parang hindi maganda yung nangyari. So, hindi pa kami nakakalayo sa banda sa amin. Inabot kami ng ulan. Ayan, umulan. Ano, kaya stuck kami, nakisilong muna kami.
Malapit-lapit dito sa amin. No? Siguro, mukhang tuloy-tuloy yan ah. Ha? Hindi natin masabi. Yan guys, oh, lakas ng ulan. So, hindi pwedeng lumaban kasi malakas to. Malakas ng ulan na to. Saka hindi naman lang pwedeng magkapote kami. Tapos yung iba nakapapaulan. No? So, talagang kailangan magano tayo. Antay tayong patila tayo kahit yung hinahina lang konti. So ayan guys, oh, maulan. May sumilong pa. Ayan, maulan. Pero umaaraw na. Titigil naman siguro. So guys, dito walang ulan dito, banda rito. Doon lang sa likuran namin ang maulan. So, bandang RC Cola, walang ulan guys.
So dahil maganda na ang panahon guys, tuloy-tuloy na tayo papuntang Daraitan.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is This really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening?
So ayan mga kabombay, dito na kami sa ano, Sampaloc, no? Haba ng biyahe, sarap ng rides. Sampaloc na to guys, mga ilang wala siguro isang oras, nandito na kami sa ano, sa location. So ayan, nandiyan yung mga kasama ko.
Doon nga sa Mayamot.
So, may sakyan dito.
Ito, babalik na tayo doon.
Sakyan. Kaya kami nakadami. Hindi ko na alam kung ilan ang laman. So, may bala kaya tayo bumili ng ano, bili ng yelo. Saan tayo bili ng yelo, bro?
Nag-chat bigla kagabi.
Abante na tayo?
Kagabi lang sinabi. Bili na daw siya ng
So guys, maya maya, sundan ko yung video. Pag andun na kami siguro sa Daraitan. So again guys, bumili muna kami ng ano dito, banana cue. Baon na lang ma, baon. Baon na lang doon. Ayan.
Bumibili niya.
Kasi, oh, hindi kasama yan ako, yung panganay. Lalaki. Punta nga yung motor, hindi pa niya
Ito. Pare! Gusto na pare! <laughs> Ay.
Muna kami.
Sampaloc guys. Ito, ang ganda. Nakabalik na naman ako sa tagal ng panahon, no? So, tuloy-tuloy lang. Kaya may kasama kami L300 dito.
A few moments later.
So ayan mga kabumbay. Nasa ano na kami. Compound na kami ng ano, Daraitan to.
Doon lang sa pinaka-ilog. Doon na lang yung hahanapin namin. Hanap na lang kami pwesto para makapag-relax na. Okay? So, hanggang mamaya guys. Antabayanan niyo yung ano. Pag nandun na ako, papakita ko sa inyo yung entrance na. So, ito na guys, ganun pa rin pala. Ano na ba? Bayad. So guys, may bayad yata rito. Tingnan natin. Magkano? Ito guys, yung Daraitan. So guys, andito na kami sa Daraitan. Bali yung dalawang cottage guys kasi hindi kami kakasya sa isang cottage, kaya nagdalawang cottage kami. Yun yung pinaka-ilog. Ito isang medyo malayo konti pero okay lang. Medyo malapit-lapit lang, hindi naman kalayuan. So, nakarating din kami sa wakas. So ayan mga kabombayan, dito na yung pinaka-resort ng Daraitan. Yan yung mga cottage. Wala namang problema sa parkingan ng mga motor. Yan. Mga pwede kayo sa malapit sa batuan. Ito, bali dalawang cottage yung nakuha namin. Kasi hindi naman kami kakasya sa isang cottage lang. Kaya dalawa yung kinuha. So mamaya-maya guys, siguro mamaya lang ako maliligo kasi nakakapagod din naman yung lakad, ay yung takbo ng motor. Hindi naman kalayuan pero ano, para pahinga lang muna tayo bago tayo maligo. No? So guys, punta tayo dun sa ano, sa tubig. Pakita ko sa inyo yung itsura ng tubig.
Ang lawak pa rito. Meron pa rin sa dulo guys. Pero marami pa. Bali mura lang naman yung cottage. Ito yung pinakapaliguan. Medyo ano lang siya, mababaw. Mababaw lang naman yung lugar. Mababaw lang siya. Eh, si Boom. Eh, si Mrs. Si Mrs. Kabumbay, naliligo na agad. Nainitan eh. Marami rin pumupunta rito guys. Siguro nakarating ako dito noon. Tagal na rin. Ilang taon na, 10 taon siguro bago ako nakabalik. So sa may kalayuan doon, meron pa palang cottage doon, no? Maganda rin naman. Tanawin pa lang, medyo sulit ka na. Daming cottage doon, daming tao. Bali, may entrance na ano, per head, 20. Tapos kung tatawid ko rin guys sa tulay na yun, makita mo yung tulay, may dinadaan ng motor. 20 rin per ano, per motor. Yun yung cottage is 500. 500 yung cottage. Kaya para lalim eh. <laughs> Lalim ba? Ayan guys, kami ni Mrs. Ligo-ligo rin pag may time. <laughs> Kailangan may day off. <laughs> Kailangan. So, ligo rin tayo ngayon. Relaxation ba? Minsan lang. Nayaya lang kami dito. Talaga. Salamat sa nag-aya. So, nagaya sa amin, yan, oh. Jing. Ayan sila Boom. Ayan mga kasama ko. Ligo na. Ah boy, sisid tayo boy. Matagalan tayo. Di ko abot.
Sabian TV. Kumusta? Hindi na kaya ng katawan ko. Mabigat. Sila guys. Paano salamin doon? Ito yung nag-aya sa amin. Ito yung may kasalanan kung paano napunta kami rito eh. Ba't karga-karga? Ba't karga-karga?
Dalawa pa lang yan. Dalawa pa lang.
<laughs>
Dalawa pa lang yan.
Dito guys, medyo may kalaliman dito. Pinaka nasukot ko rito, lagpas tao. Lagpas tao lang. Oh guys, dito. Hanggang baba ko na. Oh. Gano'ng kalalim? Lalim? Lagpas tao pala. Lagpas tao.
Picture taking. So guys, ayan. Siguro mga 10:30 na. Marami pa rin naliligo. Lalong dumadami guys yung mga dumarating dito. Daraitan. Ayan, may mga tumatawid pa. Lalong dumadami. Maraming naliligo dito sa Daraitan. Ang kagandahan lang dito guys, medyo hindi siya delikado sa bata kasi konti yung malalim. Hindi lahat ng lugar malalim. Mas malaki yung mababaw. Kaya nag-i-enjoy yung mga bata. Guys, ayan. Ang dami. Hanggang doon sa dulo guys, meron pa ron ngayon. So, ahon muna ako guys. Pahinga muna tayo, sobrang mainit. Mainit masyado rito. Kaya kailangan pahinga muna tayo.
Believe me, I would share my love with you. Sa mga nakakaunawa, tanggapin natin ang kanilang kapatawaran. Believe me, I would share my love with you.
Siyempre guys, hindi nawawala yung pag pupunta ka ng mga dagat o kaya ilog, kuha ng cottage, may videoke, then mga may... Guys, mula rito sa Daraitan, maraming salamat sa inyong pagsama sa aking vlog. Salamat nga pala dito sa mga vlogger na ito. Ilalagay ko na lang mga sa screen yung inyong mga channel. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Siya pa. At yan. At ikaw. Yan. Maraming salamat sa aking mga subscriber, followers, mga silent viewers. At sa mga hindi pa nakapollow sa aking YouTube channel, Ka Bombay TV po, please subscribe my channel. Please click the button, click the all para updated kayo sa aking mga susunod na vlog. So, maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo. Thank you. God bless.
I was that one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.